OC, OC, K.
Diba? Ako ng ulam ng aking mga estudyante, guys. Nuggets, ito para kay Glenn at saka kay Gab. At ito naman kay ate. Hindi kasali yung kape, ha. Luluto ako ng chapsouy. So guys, nasunog na yung kawali ko sa setup ko. Maglagay lang ako ng bawang. Pinagsama-sama ko lang, guys, kasi anong oras na. Bawang, sibuyas, tapos yung sili.
Heart. With diamond.
Lagay ko na rin yung atay, guys. Lagay tayo ng kaunting paminta powder. Magic sarap. Lagay ko na yung gulay. Siyempre, maaari nating takpan.
Maaari.
Maaari, pero wala tayong takip. Takip! Wala palang takip, guys. Takip, ayun, oh. O, diba? Hindi tayo prepare.
Maaari.
Maaari nating takpan. Oh. Natin. Bisitahin na natin ang ating niluluto. Oh.
Bisitahin.
Siyempre, hahabol tayo ng buwan ng wika. Kailangan natin magtagalog.
Oh, matapos na.
Hayaan mo na yun. Ano pa lang, 4 pa lang.
Bisitahin.
Lagyan ng nawasa. Kaunti lang.
So, dapat yung mga ano mo, malalalim na Tagalog.
Tapos lagyan natin ng Taste powder.
asin.
Char. Asin. Takpan. Pakuluan ng 10 years. Check na natin, guys, kasi 5:30 na, naghahabol na ako ng oras. Char, nahabol talaga yung oras. Yan, okay na siya. Oh my gosh, parang may nakalimutan ako. Wait lang, papatayin ko muna. Check na natin, guys. Alam niyo bang hindi ko nabalatan yung pogo? Lagay ko na tong
Palang pugo sa Sa iba.
Ano, hindi naman na kompleto yung ating chapsouy pero meron tayong papugo. Oh, diba?
Bagay, meron isa.
Oh, wag natin siyang haluin, guys. Hayaan natin mag-ano.
Maloto. Kumugulog lang to. Mabubuha parang to.
So, ayan na guys, ang ating ulam. Baon ulam ng aking estudyante. Haluin natin. So guys, thank you, thank you so much sa mga silent supporter ko. Thank you guys. Tapos thank you rin sa mga nagsusubscribe sa akin. Love you all. Hindi ko pa kayo mabalikan kasi nga busy si Mother. Busy si Mother Earth. Pero thank you sa support guys. Makakatulong to para sa akin, para sa amin. Thank you, thank you. Maglagay na tayo ng milk. Ay, wait lang. Titikman ko muna pala. Ayan, kutsara, madam. So guys, maglagay ulit tayo ng Magic Sarap. Timplahan nyo lang na ayon sa inyong panlasa. Pero ako, medyo matabang pa siya at lalagyan ko ng asin. Kaunti lang. Mas gusto ko yung medyo matabang. Yan, tapos ilagay na natin yung milk. Alaska. Baka naman, char. Ilahat na natin guys para masarap, mayaman. <laughs> Dahil tayo'y mayaman, meron tayong pa-itlog ng pugo, char. Ay, ano ba to si ate? Tignan nyo naman! Haluin ng kaunti. Bet ko pa siya lagyan ng ano guys, paminta. Wait at kukuha si mother ng paminta. So ayan, lagyan ulit natin ng paminta powder. More paminta, mas masarap. Haluin ng kaunti para ma-mix lang yung ating paminta. Wow, so yummy.
Tapos takpan natin guys para maano yung tawag doon, yung milk maluto. Check natin guys. So ayan na yung ating chapsouy. Special ngayon yung ating chapsouy guys. Kaso walang ano, cauliflower. Patayin ko na. Ayan na.
OC, OC, J.
Diba?